Uy, may bata! Pre, huwag niyo galawin!
Hello guys, good morning and welcome back sa aking vlog. <laughs> Wala tayo sa duty ngayon. Kakatapos ko lang mag-duty kaninang alas 6. So, dumiretso na akong mag-rides dito sa Marilaque. So yan na nga guys, madalas nyo bang naririnig tong Marilaque? Yung mga tungkol sa magagandang lugar dito, parteng Tanay, Antipolo, Rizal, Quezon, yan, mga lugar na yan. Pero natatakot kayo dahil sa mga naririnig nyong kamote riders. <laughs> Yung mga sumisemplang sa kalsada. Eh, kumakain ng kabilang linya, yung mga panay banking-banking. <laughs> Ito yung tips para sa inyo. Kahit pa paano, pag pumasyal kayo dito, first time, hindi na kayo matakot, hindi na kayo kakabahan. Ayan, itong rides na to, isang magandang halimbawa para sa inyo kung ano yung mga diskarte dito pag pupunta ng Marilaque. Ayan. Unang-una, number 1. <laughs> Pinakaunang tips ay dapat alam nyo yung limitasyon nyo sa sarili, no? Alam nyo yung kakayahan nyo sa pagmumotor at alam nyo rin yung kakayahan ng motor nyo. So, kung alam nyo mabagal lang yung motor nyo at di kayo ganun kabilis magpatakbo, ay dapat dito lang tayo sa pinakagedli. Gelid-gelid lang <laughs> tayo. Ayan, dito lang tayo, mabagal lang tayo. Ayan, pinakagilid lang talaga. So, ano na yan, 99.9%. Hindi na kayo madadali ng mga anumang aksidente, di
Pwede na!
ba? Pero wag naman kayong dumaan sobra dito sa may mga guhit na puti sa pinakagilid kasi dyan po natatrap yung mga langis ng mga sasakyan, tsaka mga dumi, mga buhangin pag umuulan. So ingat-ingat rin kayo, yung mga ganyan, no? Basa-basa sa gilid. So yun po yung pinakaunang tips. Alamin nyo kung ano yung kakayahan nyo at kakayahan ng motor nyo bago kayo bumiyahe, diba?
Kaya pag alam natin, ulit ko, pag alam natin mabagal lang tayo at mabagal ang motor natin, dito lang tayo sa gilid. And yun yung pinaka unang tips. Pangalawang tips ay huwag tayong makisabay sa bugso ng damdamin ng mga ibang riders, no? So pag alam natin na nagmamadali yung ibang riders, ay magbigay na agad tayo. Tayo na yung magbigay daan sa kanila. Malay natin kaya sila nagmamadali, nagmamabilis tumakbo kasi meron silang emergency. <laughs> Di ba? Taing-tae na sila, ihing-ihi na sila. Medyo shy type kaya di sila nakakaihi sa gedli-gedli. Kailangan nilang pumunta ng mga gas stations, mga palikuran para yung privacy ba ma-maintain nila. <laughs> Meron ganun tao eh. So, ayan. Magbigay na lang tayo dun sa mga mapapansin natin na medyo mabilis yung takbo. Kaya magagamit pa rin natin yung rule number 1 na nasa gilid lang talaga tayo. So, ayan, hayaan lang natin sila na mauna. And pangatlo pala. And pangatlo. Makikita naman natin sa harapan natin eh. Halimbawa mabagal yung takbo natin, makikita natin sa harapan natin pag halimbawa may gustong mag-overtake. Halimbawa lilipat ng kabilang linya. So, ano na, tayo na yung bumagal, tayo pa rin yung mag-a-adjust sa kanila. So, ganun pa rin, magagamit pa rin yung <laughs> rule number 1 natin. Kaya nga, mas pabor pag dito tayo palagi sa gilid lang, pag mabagal lang yung takbo natin. So, yun yung pangatlo. And pang-apat ay maging aware kayo sa ano, mga kurbada lang naman dito sa mga kurbada kasi madalas dito lang naman naglalaro yung mga kamote sa may kurbada. Pero pag straight line naman, basta as long as nasa gilid lang kayo, ay safe na safe na naman talaga kayo dun. Basta straight line. And yan na nga, inuulit ko, pag nasa kurbada, maging aware lang kayo sa mga kasalubong nyo. Baka <laughs> bigla kayo makasalubong ng mga <laughs> kumakain ng kabilang linya, no? Lumilipat. <laughs> Yung mga nag-overtake kahit nasa mga kurbada. So, applicable pa rin yung ano natin, rule number 1, yung nasa gilid pa rin tayo. So, maintain lang tayo sa gilid-gilid. Hayaan na natin yung mga mabilis magpatakbo. Yan, tulad ng mga yan. So, wala namang problema, di ba? Ano na, respect. Tayo na lang yung mag-adjust para sa kanila. Ayun naman talaga pinaka magandang ano eh, na rights. Ayun yung pinakamagandang rule talaga pagdating sa pagmumotor. Huwag nating ipilit yung mga ano natin. Ang dami mga nag-aabang, oh. Huwag nating ipilit yung ating karapatan, di ba? Lagi tayong magbigay, yun lang. Walang magiging problema pag lagi tayo nagbibigay. Best pa, mamahalin. Yeah.
Wow!
<laughs> <laughs> So yun lang mga simpleng tips. Yun lang naman, di naman nakakatakot dito sa Marilaque. Basta hindi ka lang ma-pride na hayaan mo lang yung may mabilis, huwag mo nang habulin. Di ba? Hindi ka lang ma-pride. Isantabi mo lang yung pride mo at lagi kang magbigay. Yun lang yung pinakamagandang payo ko dito pag umakyat kayo ng Marilaque. Ayan. So yun lang. Enjoy nyo lang yung rides pag pumunta kayo dito. Napakaganda ng lugar na to. Napaka presko ng hangin. Napakaganda. Ang pinaka-purpose ko talaga bakit ako umakyat dito. Gusto kong mag-relax. Gusto kong makita yung mga magagandang tanawin. At the same time, makikita ko yung mga nagmumotor, yung mga kagaya kong mahilig sa pagmumotor. Lalong lalo na yung makikita ka ng mga big bikes dito. Kasi pag nasa syudad ka, bihira ka na makakita ng big bike. Dito kahit papaano, dagsaan sila dito. Kasi madalas nagra-ride sila dito. Marami kasi mga magagandang lugar. Ayan, no? Kita nyo yung tanawin na yan, no? Woo! So, yan lang guys. Enjoy lang natin yung biyahe na to. And samahan nyo. Woo! <laughs> Sana all may angkas. <laughs>